At nasa linya po natin ang President and CEO ng Angkas. Pag-usapan natin yung nangyaring insidente at yung paglilinaw kung suspension or revocation ang nangyari. Okay, nasa linya po natin ngayon si Mr. George Royeca. Sir George, magandang magandang araw.
Magandang araw, Boss Dennis.
Opo, Sir George, kayo po ay live sa DWIZ News sa Metro Mega Manila and of course, live din tayo sa DWIZ News FM Regional Stations. Tayo po ay napapanood ng live sa Free TV sa Aliw Channel 23 at DWIZ News TV Metro and Mega Manila. Yan, banggitin ko lang, Sir George. Requirement yan. <laughs>
Magandang umaga sa lahat ng panauhin sa buong Pilipinas ng DWIZ.
Yan. Sir George, kayo pa rin ba yung CEO ng Angkas hanggang ngayon?
Opo, ako ang CEO at sabay din po yun pagtakbo natin sa party list.
Hanggang ngayon. Yung party list po ninyo, ano ho pangalan?
107 Angkas Sangga.
Angkasangga. Oo, so nandun pa rin yung Angkas. Ano number, Sir George?
Nandun pa rin.
Ano number?
107 po.
107. O yan ha, hinayaan na kitang mag-promote ha, para pagbibigyan mo na ako sa mga tanong ko.
<laughs> Salamat, Boss Dennis.
Ano ho ba talaga nangyari, Sir George? Yung ipinataw po sa inyo ng LTO, yun po ba'y revocation o suspension?
Boss Dennis, ako rin po, medyo naghihintay din tayo sa LTO para magbigay ng official na order po sa atin. Last week po, after ng insidente, pumunta po tayo sa LTO, kusang loob tayo nag-surrender ng lisensya natin.
Opo.
At doon po, binigyan po nila tayo ng show cause order.
Mm-hmm.
Tapos from that show cause order, sinagot din po natin regarding yung explanation natin sa insidente. Tapos ngayon, hinihintay lang po natin.
Opo.
Pero in the meantime, ang alam ko po, doon nakalagbatas po sa show cause order, preventive suspension na po yung lisensya ko. So I surrendered it naman po even before po tayo masuspende, para at least mapakita po natin na talagang we're taking full accountability.
Mm-hmm. So, ibig sabihin, pwede na ba natin sabihin? Hindi pa, no? Kasi parang sinurrender nyo pa lang yung inyong lisensya. Initially, ano na ho ang napag-usapan ninyo sa LTO kung kayo po'y nagpunta na doon, Sir George?
Pinag-usapan po namin yung insidente.
Oo.
Siyempre humingi po ako ng tawad at pasensya sa opisyal natin, pati na rin sa publiko.
Opo. Opo. Oo.
Nagkaroon ng short statement doon si Asec Mendoza.
Opo.
At napag-usapan nga po natin na mali po yung ginawa namin.
Mm-mm.
Wala po tayong excuses na mabibigay doon kung mali-mali. At sinabi ko rin po, nakiusap na rin po ako kung meron man tayong mga penalty. Since ako naman po ang punong abala, ako ang nag-organize, ako po ang liderato ng organisasyon namin, sumusunod lang naman po yung mga biker dun sa kumpas ko.
Mm-mm. Mm-mm.
So at the end of the day, yung command responsibility po rests on me.
Mm.
Kung sana meron tayong penalty and punishment, sa akin na lang pong idirekta, itutok, pati mga fines po natin para at least hindi na po maabala yung mga biker. Kasi at the end of the day, ang explanation ko nga po, sila naman po ay sumunod lamang dun sa pag-organize po namin at hindi na po mauulit.
Mm-mm.
Kami naman po, 8 taon na namin ginagawa itong mga rides, motorcades, caravan, and as always, lagi po tayong merong coordination with the enforcement agencies.
Opo. Opo. Mm-mm.
So hindi na po mauulit tong lapse of judgment na to.
So ibig sabihin, Sir George, as the President and CEO of Angkas, kayo na lang po ang hiningan ng lisensya. Ang sabi ho ba ng LTO, o sige, okay, fine. Ikaw na lang, George Royeca, ang kukuha na namin. Hindi ho ba nila sinabi na pati yung mga nangharang at nagtaas ng kamay na nangharang doon sa traffic na yon, hindi na nila ipapatawag, Sir George?
Yung po yung mangyayaring investigasyon, hindi po ibig sabihin hindi magkakaroon ng penalty or fines yung mga bikers na yon, kaya po nila iniimbestigahan.
Yun, okay. Opo. Oo. Mm-mm.
Pero ako na rin po ang nagre-representa sa kanila para at least isa na lang po yung kausap nila.
Okay.
Pero ayoko po sana unahan yung LTO kasi napag-usapan din po yung ano yung magiging penalty ng mga kasangkot dun sa motorcade.
Mm.
So nagbigay rin po kami ng listahan dun sa mga sumali dun sa motorcade.
Yun. Ewan ko lang kung pwede pa pag-usapan yan, Sir George. Yun ho bang nangyaring yung pagtataas ng kamay, pagharang po sa traffic, yun po ba'y part ng plano natin o plano po ninyo na gawin po yun o parang nangyari na lang?
Actually, usually po talaga sa motorcade, meron yan coordination with local enforcement and the national agencies.
Opo. Tama. Opo.
Usually MMDA, HPG, LTO, pati yung local traffic management group ng lungsod kung nasaan man kami.
Opo. Mm.
Usually ganun po. So may mga marshals po talaga yung Angkas to help augment the different law enforcement.
Mm.
Kasi hindi naman po madami yung law enforcement, depende din kung ano yung gagawin.
Mm.
I guess po, ang naisip po ng management at that time, since papunta po tayo dun sa Marilaque na nandun na po yung actual motorcade, hindi na po sila nag-coordinate, hindi na po ako nag-coordinate with the local government agency papunta po doon sa main motorcade.
Mm.
So doon po nagkaroon ng lapse of judgment. Dapat po naka-coordinate po yan from the time na magmi-meet up, yung gathering po, all the way up to kung ano mang iba't ibang stops or iba't ibang points.
Ah.
So I think ang nangyari po with management, since papunta po tayo doon sa official event at nandun lahat ng official, naisip po nila na doon na lang po yung official na motorcade.
Oo. Oo.
So parang naging unofficial motorcade po yung papunta doon.
Ah. Oo.
Pero wala pong excuse yun ha.
Oo. Oo.
Sinasabi ko lang siguro yung rationale.
Yes, yes, yes. Napag-uusapan lang. Oo, oo.
Pero hindi po tama yun.
Mm.
Maling-mali po yun. Dapat pag take off mo, kung saan ka man nag-umpisa, meron ng coordination doon pa lang.
Oo. Ah, so ibig sabihin hindi pa pala nagsisimula yung motorcade.
Hindi pa po.
Akala ko motorcade na yung sunod-sunod na yun.
Hindi pa po.
Ah, hindi pa pala.
Papunta pa lang Papunta pa lang po kami dun sa motorcade. Oh.
Lalo na yung Marilaque na yan. Eh, controversial din yan, Sir George.
Oh.
Ito, may kasama ho ako dito si Daryl Justin. Daryl, may tanong ka kay Sir George.
Hindi, ako ay, Sir George, magandang umaga, Daryl Justin. Ako ay may isang isisingit lang ho na katanungan, sir. Ito kasi, may mga nagsasabi, na-pinpoint na ba? Ay, hindi ko lang if it's okay to ask this one, pero sir, na-pinpoint na po ba from whom? From the management? Nagsimula yung ganitong instruction? Kasi sabi nga ho ninyo, yung yes, sir.
Alam mo, boss, ako yan eh.
Yes, sir. Ah, ikaw din po talaga.
CEO po ako eh.
Oo.
Oo.
So kung ano mang ginawa ng mga tao ko, ako po yan. Kasi dapat alam ko yan. Dapat on top of things ako. So alam niyo naman po, yun po talaga yung command responsibility. The CEO is responsible.
True.
Okay.
Apo.
Okay, Sir George, maraming maraming salamat sa oras na binigay niyo sa amin. Alam namin, very busy kayo, kaya kinuha namin ang inyong ilang minuto. Thank you very much and good luck po, Sir George.
Mabuhay po kayo. Thank you.
Si Mr. President and CEO ng Angkas. Ano yung ano niya? Angkasangga? Tama?
Ang Kasangga Party List.
Angkasangga. Party list si Mr. George Royeca. Ronda Pilipinas!